For today's vlog, mag-storytelling muna ako sa inyo guys. Since na-vlog na din namin yung bahay nila Choyan, yung family niya, ayan yung mama niya, nag-aano ng mga mais. Hinahakot niya kasi nga inaulan nung time na bumisita kami sa kanila. Sobrang nakaka-relate talaga ako sa family ni Choyan kasi nga yung family ko din na mga relatives ko doon sa bukid na tinitirhan namin noon, ganito din yung mga sitwasyon nila. Ang story nga lang dito kina Choyan, eh, yung bahay na to na tinitirhan nila ngayon is hindi talaga sa kanila at nagki-caretaker lang yung family nila dito. Sabi pa nga ng papa niya nung unang bisita ko sa kanila, eh baka ngayong taon eh baka makaalis na sila dito kasi nga binibenta na ng may-ari talaga ng lupa yung area nila dito. Ayun, sa totoo lang, may bahay na talaga sila Choyan doon sa sentro banda. Isa yung family nila na napili na mabigyan ng palupa. Kumbaga, libreng palupa sa mga nangangailangan talaga. So, yung area dito is hindi lang muna nila maiwan-iwan kasi nga ang dami na din nilang mga pananim dito na tumubo na at syempre, like mga saging, mga mais, ayan. Since sila yung nagka-caretaker, eh, nagtatanim din sila at the same time para may makain din. So, napagplanuhan din ni Brenda na yung bahay na lang doon sa sentro yung ipapaayos nila kasi sayang din naman kung dito yung ipapaayos, eh, hindi naman sa kanila yung lupa. Yung panahon na yan na bumisita kami na ang dami namin, eh, sobrang nahihiya talaga yung family ni Choyan sa amin kasi nga eh, siguro first time na may bumisita sa kanila na sobrang dami talagang tao. Parang nakikifiesta nga kami sa bahay nila Choyan nung panahon na yan. Yung papa nga ni Choyan eh hindi makababa kasi sumasakit yung paa kasi nga eh may arthritis daw. Siyempre pa sa akin, deserve talaga nila Choyan na matulungan, no? Kasi nga is nakikita naman natin na nagsusumikap talaga si Choyan lalo na sa pag-aaral niya. Yun bang pinipilit niya yung sarili niya na pumunta ng school para makapag-aral, makapagtapos. Naghahanap talaga siya ng paraan na makahanap ng pamasahe niya para lang makapunta ng school niya. So actually, apat nga pala sila Choyan na magkakapatid. Dating namin dyan, abutan namin yung ate niya na bitbit yung anak niya. Alam niyo guys, nakikita lang naman ni Brenda yung sarili niya kay Choyan. Alam niyo yung pagsisikap ni Brenda noon, nakikita niya lahat kay Choyan. Kaya parang ano ba, parang nafe-feel niya kung gaano kahirap ang buhay talaga at kailangan magsumikap, ganon. Diba guys, na nakikita ko talaga kay Choyan na someday, somehow, eh makukuha niya lahat ng mga pangarap niya sa buhay kasi kami dito guys, as in nakikita talaga namin sa kanya yung pagiging ano ba, masikap, lahat, yung bang ginagawa niya lahat, tapos may respeto siya. Alam niyo yung nakikita ninyo sa video, totoo yun lahat. And alam niyo ba guys na seryosong seryoso siya sa lahat ng mga trainings na mga ginagawa nila. Lagi yang nagpa-practice sa Hinaguan Farm ng mga trainings na pinagagawa nila sa school. Kumbaga nakikita talaga namin sa kanya yung pagpursige ba para lang ano ba matapos siya sa eskwela. Syempre, matulungan niya yung family niya, ganun. Syempre, yung time na pumisita kami dyan, shinare na lang din namin yung blessings na binigay ni Ma'am Chona sa amin para makatikim din yung family ni Choyan sa masasarap na pagkain, no? In pagkarating talaga namin dyan, nahihiya talaga yung mama ni Choyan kasi nga parang first time talaga nila ma-experience na ang daming bumisita sa kanila.
Yan, tingnan ninyo yung bubong nila guys, o pinagtagpi-tagpi na mga nipa yan. And actually sa loob niyan is may mga butas-butas na talaga. Pag naulan is as in, nagsisiksikan sila tapos pumipwesto sila sa mga ano, hindi nababasa na ano ba, part ng kanilang bahay. Ayun, abang-abangan na lang natin yung mga update dito sa bahay nila Choyan. At doon na mismo talaga sa kanilang sariling lupa, eh, doon ni Brenda ipaplano, ipagawa talaga ng maayos kasi mas mabuti na talaga doon kasi sariling lupa na talaga nila.
Simpleng pamumuhay lang talaga yung andito sa bahay nila ni Choyan. Ayun, nakikita ninyo. Grabe talaga, no? Ako naman guys, is excited ako sa mga mangyayari soon. Siyempre, nakikita ko kay Choyan ang pagsisikap niya at gustong gusto ko talaga mangyari yung mga pangarap niya ba magkatotoo para sa pamilya niya kasi nakikita namin na as in love na love talaga niya at grabe yung ano niya sa family niya. Alam niyo guys, pag nakikita ko yung family ni Choyan, nakaka-relate talaga ako kasi yung pang feeling na parang gusto mong ibigay na lahat sa family mo, yung bang pa, ma, antay lang, soon, meron din ibibigay si Lord sa atin. Ganun na feeling ba? Siyempre, dyan din tayo nanggaling eh. Well, hindi naman talaga hadlang yung kahirapan natin, no? Basta magpagsikap lang tayo sa buhay. Yung ano ba, pag nakita mo na yung outcome sa mga ginagawa mong pagsisikap, syempre magiging masaya ka na dyan. Syempre, nananawagan din ako sa mga viewers na manood din tayo sa mga vlog ni Choyan, eh, para at least kahit papano, meron naman siyang kita na ano ba, income para sa kanyang ano, mga vlog-vlog niya, balang araw, kumita siya. Syempre makakatulong din yun sa family niya. And isupport na din natin yung mga vlog ni Choyan, guys. Syempre, ganitong mga tao yung dapat tulungan talaga, no? Ang akin lang naman dito talaga is mag-up din yung ano ni Choyan para at least kahit papano ba, may income siya para sa pamilya niya, may pangpamasahe din siya para sa school niya. Hopefully, matapos niya yan and I'm sure matatapos din naman niya yung pag-aaral talaga niya kasi nga eh,
Nakikita naman namin yung pagsisikap niya lagi sa mga ginagawa niya. Siyempre, abang-abangan natin yung mga next na mangyayari sa buhay at sa family ni Choyan. Hanggat andito siya sa poder ni Brenda, syempre, malalaman at malalaman niyo din naman kung ano na yung update din dito sa kanilang bahay. At doon sa kabila na talagang kanilang lupa na talaga. Syempre, masaya din ako sa mga nangyayari sa buhay ni Choyan ngayon at paunti-unti naman nang may tumutulong na din sa kanya. And kami ilagi lang din naman nandito, magabay at saka tutulong din kami. Hindi pwedeng hindi kami tutulong kasi syempre nakikita din naman talaga namin yung kahirapan na sitwasyon nila ngayon sa kanilang buhay. Hanggang dito na muna ang ating vlog. Syempre, nagpapasalamat din kami sa lahat ng mga nag-share ng blessings nila for Choyan. Why, tupi-tupiin pa ni Lord yung mga blessings na shinare ninyo sa family ni Choyan. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong lahat.